Makapagbukas na tayo mga kamamay. Pero isa lang ang binuksan ko. Kabila lang, baka nga mamay biglang lumakas. Baka mamay biglang lumakas. Inihanda ko na nga rin. Para ako. Hindi ko na binuksan tong kabila. Binuksan ko lang itong isa. Yan. Tapos nilagyan ko na rin ng harang. Oh. Itim. Pero kalmado, wala namang hangin. Wala namang hangin. Wala pa ring tao. Wala pa ring taong nalabas din sa burol. Pero naambon-ambon na. Naambon-ambon na. Ayan, nakasarado pa ang tindahan ng mamay. Ah, nalakas ang ambon. Baka mamay lumakas nga ang ulan. Ayan, may depensa naman ako sa ulan. <laughs> Magaling na ang handa. Pero hindi ko na binubukas ng parehas. Hindi ko na binubukas ng parehas. Yeah. Baka mamay mabulaga tayo ng malakas sa hangin. Pero sana huwag nang humangin. Maganda pa'y makabili ng pandesal at makapagkape, ano. Hindi, may tinapay pala kami ni nanay. May binili si Kuya yung tinapay kahapon, pabili ni nanay pagkalabas ni Kuya galing sa trabaho. Ngayon daw ay ano na, November. Oh. November 9. Alright. Yan, nagsisimula. Naririnig ko na sa bubong. Naririnig ko na yung ambon. Sana pag ganun-ganun lang. Ako tumawag din sa amin sa Batangas. Baka ako hindi napasara yung bintana sa may kusina. Pero doon may mahina. Mahina daw, parang ambon din lang. Sana'y gayon lang. Mahirap na pagka lumakas ang bagyo, mas magaling yung ganyan-ganyan lang. Hmm? Pwede na magkape. Hindi ko na binukas yung kabila. Hindi ko na binukas yung kabila. Mama may biglang lumakas. Ayos na muna yan, may harang. Ha? Ay, si Kuya binuksan pareho eh. Oh. Parehas bukas. <laughs> Ayan ang aming umagahan. Oh, nanonood kay Idol. Kopiko Brown.
Kay Pareng Jeff.
Ay, ayaw pala niya ng Idol. Ang gusto itawag niya si Paring Jeff, Paring Japper, Paring Bay.
Hi. Pareng Jeff.
<laughs> Ayaw daw niya ng ano. Ang tinatawag siya na Idol. Gusto raw niya ay pare dahil mas gusto raw niya yung mga ganun.
So, meron tayong pinakamagaling na mekaniko sa...
Si makinistang pobre.
Si ano, Repats.
Ah, si Raya. Akala ko sa sasakyan eh. Sa motor pala, di si Ryan Patch.
Hapon hanggang ngayon.
Raya Patch.
Raya Patch, Ryan.
Nandito yan. May ano niya,
Ay, nako. Mas magaling pa mainit eh kaysa garne. Pagkagarne mga KaMaMaY, napakalungkot ng araw. Magkagarne-garne. Eh, mag-abang na lang tayo kung may bibili. Alright. Pala yung video, tagilid. Tagilid pala, tagilid.
Hindi na kayo. Wala tuloy mamimili ngayon.
Wala, walang bibilit na ulan.
Walang bibili na ulan.
Takot daw sila sa bagyo. Takot sa bagyo.
Ay, iba na ang ano di Kuya Bong ah.
Alay?
Iba na ang bintana. Laging nasagi ng
Uy. Buksan ko muna kaya.
Pupunta tuloy tayo.
Pwede. Kaya, ganyan na lang.
Hindi nakunan yun ah. Yan sa video tawan-tawa tapos ubong-ubo naman. <laughs>
<laughs> Tawan-tawa pero ubong-ubo.
Buti na lang wala ng problema, hindi namin alam kung oh, naka 4 minutes na agad eh, may 5 minutes na agad. Mamaya aba.
<laughs> Kalahati. Dalawang kalahati. May tinapay nga pala tayo. Lahat ng nakalis sa kahapon.
So, 60. Mukhang mahina pa ako. Mamaya pa yun lang.
Oo.
Pero baka maganda ganyan na lang.
<laughs> Palagay ko nung pagka dumaan sa ano yan eh, sa Riviera eh, sasabog yun.
Sa may Sierra Madre.
Oo.
Eh kaso kinukuwari na rin yun eh. Ang lapad na ng kuwari doon.
Doon.
Kalbo na rin yun, mga landslide.
Kalbo na rin. Pero at least eh, sasabog yun.
Kaya,
Eh, yun ang nakakatakot yung hangin eh.
Nakakatakot daw yung hangin, sabi ni Canestor.